Tibay talaga ni nanay, oh. Kayang-kaya pa niya, no?
Ang tig ang kuna.
Oh, di ba? Di ba? Di ba? Oh, lakas to ni Nanay Tasing, ay.
Ang kana.
Ayan mga idol, magandang hapon. Dito tayo kay Nanay Tasing, ano? At may nagpadala po sa kanya nitong mga mga pagkain niya, no? Mga seafood, mga dilata. Galing po yan kay Ma'am Ann na taga, ano, ah, Calauag. Maraming salamat po. Kailangan po natin ng tubig, tsaka sariwang pangulam. Grabe pong kaulan ngayon dito. Aba, galing po ako sa bukid eh, talagang ah, kahit pag makina ho ng danaw hindi makatrabaho, no? Grabe po, grabing kaulan. Nay! Asan po ikaw? Ah, ito po, may mga ano naman po sa inyo. Maraming salamat po uli ano, kay Ma'am Ann Archer. Ano. Ito na po, hatid po natin yung iyong ah, padala kay Nanay Tasing. Nahihirapan po tayo mag-video kasi ano po. Ito na, buksan mo na, Nay. Kaya mong buksan?
Um, buksan iyong
Mm-mm. Buksakin mo na yan, Nay, para makita natin.
kuna.
Tibay talaga ni nanay, oh. Kayang-kaya pa niya, no?
Ang tig ang kuna.
Oh, di ba? Di ba? Di ba? Oh, lakas to ni Nanay Tasing, ay.
Ang kanaka.
Nay! Nakita ko sa vlog ni Kalingap Rab yung bahay mo. Ang ganda na.
Eh.
Oo. Maganda na yung bahay natin. Hindi na tayo, eh, bahay natin, bahay mo pala.
<laughs>
<laughs> Hindi na ganito.
Nagkagulo.
Hindi ito mga idol, oh, kasama niya. Sabi ni Kalingap, isasama mo daw yung mga pusa.
Ta, yun kasama ko di mga nakita nila kasama ko mga po.
Oo. Oo. Ah, siya nga. Ang ganda, simentado na eh. Mapresko pati doon. Ang...
Pero diyan sino pininding diyan. Diyan sa <laughs> ano.
Mm-mm. Okay lang yun, no? At least.
Kasi yung tanan oh, sa ano sa lote nila Leah.
Mm. Kaya maraming salamat po kay Kalingap Rab, ano? Ah, hindi ko naman po kaiba-iba yun. Hindi ko rin naman po iba sila.
Ka, sa ano nila Leah ito lote.
Ah, mm, ayan, oh, galing ni nanay magbukas. Sige nga, nay, buksan mo nga. At may dala rin akong tubig.
Ano?
Kukunin ko yung isang galon mo para pagbalik ko.
Ano yun?
Puro basura na baga dito. Wala pa kayong ahas dyan.
Ay, diyan yun. Di diyan nag-ahas sa may pusa na nagang unan dito na.
May pusa, ano? Mm-mm. Siya nga. Ito na po, Ma'am Ann. Binubuksan na po ni Ma'am, ni Nanay Tasing yung iyong padala kay. Galing po yan sa sahod niya. Binawas po niya yan sa sahod niya para sa, sa sahod niya, no?
Saan? Saan ito?
Para maipapa...
Galing sa Calauag.
Opo, ipinaglasada ka niya.
Hmm.
Maraming salamat po, ano, kila yung mga natulong kay Nanay Tasing.
Ano?
Kay Ma'am Prixie, walang sawa pong suporta kay Nanay Tasing, no?
Especially po sa kay Kalingap Rab kasi mabab- magagawa na ng bagong bahay ito si Nanay Tasing.
Istastit.
Ay, ganda ng bahay nakita ko, aba.
Ah, ah, ah. Ah, ah. Saan? Ah.
Saka kay Super Mac Vlog yung gumagawa ng bahay ni ano, Lola Tasing, yung kanyang uh, foreman, Kalingap, ano.
Ano?
Ayan, galing nga nanay. Ikaw na na nagbukas at tanganing ano, basa-basa kasi po ako.
Oh. Oh, andyan.
Ayan. Ayan, may mga, oh, galing.
Oh. Oh.
Dami ah.
Ano?
Para ikaw na rin na magtabi, ano. Ito, ito na po, ma'am. Um, kita po natin. Ah.
Ah, ah.
Ang laking gatas.
Ito, tapos, ayan.
<laughs> May pampalakas na naman ng tuhod si nanay.
Ano, ayan.
Ngayon, mga easy, ano, easy open. Huwag mo na na ibuksan.
Di.
Pag maano ka na lang, okay na yan.
<laughs> Ito.
Iangat mo na lang, o, di ba? Opo. Ay.
Hindi din.
Ah, okay.
Hindi din buksan.
Ano to, paglulutuin mo ito, ah, pita. O, pag nagugutom ka, yan, may biskwit.
Ah.
Kumplito, no?
Ay, ito.
Mm-mm. Yan, biskwit yan.
Ito. Iyan.
Ayan, oh. Ito po, mga kababayan. Sa galing na naman po sa isa nating mabait na kababayan, ano?
Mayroon, ano.
Ayan, may gatas si nanay. Kumpleto na naman po si nanay.
Galing ito sa, ay, kaga, parang, ano, parang Shopee.
Mm-mm, yan. Pwede mo na magkuha ka na. Buksan mo na yan para mirendalin mo na. Oo. Oo. Yan, dami po. Ayos na naman ito. Ito po, oh. Maraming salamat talaga po sa mga uh, tumutulong kay Nanay Tasing, ano? Ayan. Si nanay naman po ay dito na lang talaga siya. Di na siya nakakapaghanap buhay. Dito na lang siya. Intay na lang po siya nung uh, ating tulong, no, sa kanya. Ayan po. Dami po niyang dilata. Ayan. Di ba? Ah, talagang uh, di po tinitingnan ni nanay, no? Talagang ano lang siya, oh. Makita niya pagbubukas niya, durog kung durog.
Durog na durog.
<laughs> At doon sa mga natulong po kay nanay, ah, bahala na po ang nasa taas magbalik ng uh, doble-dobleng uh, blessing po sa inyo, ano. Ayan. Ayan. Yun! Ayan. Balik mo na na yung isa. Ayan. Ayan, no? Yan po ay may mga na-P M lang po sa akin. Ah, di ba? Mabukas ka na, makain ka. Oh, pwede ka magkain.
Mm. Magkain. Kain ka lang.
Hmm, sige na. Ito, buksan mo yan, oh. Hmm.
O, di ba? Kuha lang si nanay ng isa dyan, ya, para malaman mo na agad.
Mm.
O, di ba? O, yun. Tapos po, ano, buksan mo na uli. Magaling, kayang-kaya ni nanay. O. Yun, may biskwit na si nanay. Yan na, pag nagugutom-gutom ka, halimbawa, di tinamad ka magluto, pwede ka magkain ng biskwit tsaka gatas, ano?
Mm.
Ayan. Tapos, ikaw na lang magbalik niyan mamaya, ano? Kaya mo na yan itabi. Tabi mo at baka kainin ng mga, ano, daga. Ito mga kababayan, tubig ni nanay. At hirap po dito pagka walang nagdadala ng tubig kay nanay, ay sa bubon po, malabo.
Yun sa bubon na lalagayan ko galing sa kalaan.
Wala na pong laman, oh. Tamang-tama. Konti na lang. Ito naman po, dadalhin ko naman po ito para sa pagbalik ko po ulit. Tuwing every, minsan tatlong araw, minsan na uh, limang araw, pag hindi po ako masyadong busy, ano. It, bali na itong isda dito na lang sa kaldero, no.
Mm. Diyan na
Ito yung ang ulam ni nanay, oh. Grabe magpirito si nanay ng ano, no.
ay, yun palang pinirito ko dyan.
Tuyo. Ayan, dito natin guys ilagay sa kaldero, no.
Ay, ay, nag-ano.
As itong tubig. Balik natin dito para. Oop! Ah! Bago na naman tubig. Ngayon ako rin pwede magtatagal, ano. Kayo na pong bahala magtabi niyan, no.
Mm.
Mga ano mo. Ayan, muli po maraming salamat po sa kay Ma'am Ann, kay Ma'am Prexy, at doon po sa mga natulong po kay Nanay Tasing, no. Tuloy lang po tayo mga idol sa pagtulong kay Nanay Tasing. Kasi si Nanay Tasing naman ay uh, medyo may edad na rin po talaga. At bulag pa, ano. Abangan nyo na lang po ang paglipat ni Nanay Tasing sa kanyang bagong tahanan sa vlog po nila Kalingap Rab at Super Mac Vlog, no. So yan lang po mga idol. God bless po.